Kaya na punta.
Diri ko diri oh.
Singko na po ko. Ikay na punta eh. Uy. Ano to?
Diri mga kuan diri.
Huh?
Pakata. Kuha ko kahoy na.
Hinarakan.
Hmm?
Ano to? Madug. Kuan, madug naman to. Di ra kanta.
Huh?
Ano may tao?
Ah, kabaw na. Kuha ko pakata ko. Ano si
See? Ipil-ipil man na oh.
Hindi. Ano ba?
Kasi kasaban ka.
Tumba na na.
Kisa marumdum?
Mapito na.
Ay, na di lang tangkal sa baboy diya. So, ayan guys. Kuha na siya ng kahoy guys. Nandito kami sa bukid guys. Ayan. Ang daming parakata guys. Ito yung mga tanim dito sa mga tao guys. Parakata. Ayan. See? Ayan guys. Ayan guys. Ang daming parakata guys. Ayan. Ayan. Malalaki na guys. Ayan. Ayan. Malalaki na yung mga parakata guys. Ayan. Ayan. Ang daming tanim. Ito yung mga tanim sa mga tao dito guys. Parakata. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan. Kuha sana kami ng ano guys, ng gulay na nangka guys. Kaso wala namang bunga pala ngayon. Hindi pala ngayon may ano, hindi pala ngayon tigbunga og mga nangka ba. Nang bana nagtakuan si Jaoga ng parakata. Sugtod na mo guys, ana.
Guys. Nakatakot kasi kasi dito guys, kasi daw may nakikita daw yun ng mga tao dito na yung banakon guys, yung malaki guys, yung mga ano siya, mga, mga habol siya guys. Yung kobra kumbaga. Kaya natatakot ako pumunta doon. Meron pa naman doon guys. Ayan, yun. Diba?
Brad! Brad! Brad!
Ayan guys. Kuha siya guys ng ayan, panggatong guys, ayan. Mga patay parakata yan guys, pero patay na yan mga parakata. Ito guys, oh, makati pa naman to guys. Ito yan, ito. Badyang to guys. Akala ko kasi dati guys, maano to yung gabi, yung ma, yung ano baga, yung magulay. Tiwas kalir.
Hi mga langgang.
Ayan guys. Kuha siya guys ng panggatong. Ayan, ito guys. Patay naman to guys. Ayan, patay na yan. Ano yan guys, ha? Kaso dito, kaso, oh, kasi dito sa amin guys, ano, palaging may hindi ulan, malakas ang hangin. Ayan, ano yan guys. Ayan, galing yan doon guys. Oh, ayan, galing yan dyan. Ay. Dami pa namang, ang daming lamok guys. Ang napakadaming lamok. Ayan.
Baho. Baho siya guys, baho. Baho siya, baho. Baho ito guys, itong parakata. Kaya nga dun sa ano namin guys, yung sa kusina namin. Pag nilalag, ang dami kasing ganito guys, ka, yung ano kasi nag-iimbak kasi yung asawa ko ng panggatong. Tapos pag may pumasok sabi, ang baho daw. Kasi ito guys, mabaho to guys. Mabaho to kaya nga. Lalo pag, uh, pag yung umuulan siya palagi guys, mabaho. Yung daanan guys. Um, um,
Sana din kaya ito sa babuyan ni.